Tao po, tawag ng taong nasa labas ng apartment ni Joker. Kay aga-aga, at ang dami-daming naghahanap sa akin. Sino ba tong kay aga-agang naghahanap? Naiinis na saad ni Joker. At agad namang tinignan muna kung sino ang nasa labas. Laking gulat niya na lamang nang makitang isa ito sa mga inuutangan niya. Anak ng putik, paano ko tululusutan? Natatarantang saad ni Joker at hindi pa muna nagsalita. Tao po, tao po, paulit-ulit na tawag ng tao na nasa labas. Kaya kaagad namang nakaisip ng paraan si Joker na baguhin ang kanyang boses. Um, anong kailangan nyo? Tanong ni Joker sa tao na nasa labas na malalim ang boses. Andyan po ba si Joker? Tanong nito. Ay, si Joker ba? Wala po dito, ala eh. Hindi pa po nakakauwi kagabi pa. Hinahanap yung pamangkin ko eh. Ano po ba ang kailangan nyo sa kanya? Tanong nito, na mukhang hindi naman napansin ng babae ang boses na pagpapanggap ni Joker. Ay wala ho. Pakisabi na lamang po sa kanya na hinahanap na po siya ni Aling Celia. Wika na lamang ng ale na nasa labas ng kanilang bahay. At agad namang napahinga ng malalim si Joker. Ay nako, salamat naman. Nakahingang sambit ni Joker nang makita niyang umalis na ang aling naghahanap sa kanya. Akala ni Joker ay tapos na ang kanyang problema. Subalit ay gulat na gulat siya nang biglang tumawag ang kanyang tiyahin. Maya-maya ay bigla na lamang nagring ang kanyang cellphone. Tita Marie? Sambit ni Joker nang may pagtataka dahil sa tumawag ang kanyang tiyahin. Kaya't kahit hindi na nagtataka, ay sinagot niya na lamang ang tawag nito. Hello Tita Marie, napatawag ka ata? Tanong kaagad ni Joker nang masagot niya na ang tawag. Joker, malamig na saad ng kanyang tiyahin na siyang naging dahilan upang kabahan nitong si Joker. Tita, bakit ang lamig-lamig po ng boses niyo? May nangyari bang masama? Tanong nito. Wala naman pero alam kong alam mo kung bakit ako tumawag sa iyo, Joker. Hindi na ako natutuwa sa mga naririnig ko patungkol sa mga kalokohan mo. Panimula ng kanyang tiyahin. Po, po? Ano pong kalokohan, tita? Ano pong ibig niyo sabihin? Hindi ko po kayo maintindihan. Sino na naman ba ang nagsumbong sa inyo niyan? Natatawang saad pa ni Joker. Huwag mo akong uutuin, Joker, ha? Kilala kita. Kaya't huwag ka nang magdahilan pa. Alam mo bang noon pa man ay marami na akong mga naririnig patungkol sa mga kagagawan mo? Nakakaya mo pa bang matulog habang maraming utang?
Paano ka makakabangon yan sa buhay na meron ka kung utang ka lang ng utang? Oo, nagnenegosyo ka nga, pero kapag nagsawa ka, ay tinitigil mo. Ano ba talaga ang gusto mo sa buhay, ha, Joker? Naiinis na sambit ng kanyang tiyahin. Tita, ano ba yung mga pinagsasasabi niyo? Pwede po bang huwag kayong mangialam sa buhay ko? May buhay po ako. At saka bakit kayo ang nagrereklamo patungkol sa mga utang ko? Eh ang mga inuutangan ko naman, eh walang reklamo. Bakit ba palagi kang kontrabida sa buhay ko? Inis na saad ni Joker. Hindi ako kontrabida, Joker. Baka nakakalimutan mo na pamangkin kita. At saka akala mo ba, tatawag ako sa'yo ng walang dahilan, ha? Tumawag ako sa'yo dahil sa mga inuutangan mo na ako ang palaging hinahanap at hindi ikaw. Hindi mo man lang ba sila binabayaran kahit marami ka ng pera? Higit sa lahat si Ninang Joanne mo na inutangan mo na rin at hindi ka man lamang nagpasalamat. Magpasalamat ka naman, Joker, kahit ayan lang, bilang respeto sa kanila sa pagpapautang nila sa'yo. Paliwanag ng kanyang tiyahin. Ano ba yan? Huwag mo nang problemahin ang mga gusto ko, tita. At saka ako na ang bahala sa buhay ko. Malaki na ako, oh. Kaya kaya ko na ang sarili ko nang walang gabay na kahit sino. Yan na nga eh. Joker, hindi namin pinoproblema ang problema mo. At hindi ako nangingialam dahil ayaw kong madamay. Pero kasalanan ko bang nagpapanggap ka na wala sa bahay niyo? At ako ba ang tatawagan ng mga inuutangan mo? Baka iniisip mo na porket malaki ka na eh kaya mo na ang sarili mo. Baka nakakalimutan mo ha, na ako pa rin ang guardian mo. Malamig na sambit ng kanyang tiyahin. Tita, i-block mo na lang yung mga taong tumatawag sa'yo para wala ka ng problema. Kung pwede ko lang gawin yan, Joker eh, eh ginawa ko na sana. Pero hindi eh, nirestrict ko lang sila dahil nakakahiya namang i-block sila na wala naman silang masamang nagawa sa akin. Kaya Joker, maawa ka naman sa akin oh. At kung may paggalang ka pa sa akin bilang guardian mo, ay sana naman ay bayaran mo ang mga utang mo. At higit sa lahat ay magpasalamat ka sa mga inutangan mo. Payo ng kanyang tiyahin. Tita, alam ko naman yan. Kit sige na, ibababa ko na ang tawag at ako na ang bahala. Harapin ko na lamang ang lahat ng mga inutangan ko para hindi ka na nila tawagan pa, okay? Basta't mangako kayo sa akin na hindi na rin kayo tatawag sa akin. Maliwanag ba, tita? Tanong ni Joker sa kanyang tiyahin. Mabuti naman at nakapag-isip-isip ka na rin, Joker. Pero wag mo munang ibababa sapagkat may kailangan pa akong sabihin sa'yo. Ano naman po yan, tita? Um, hindi naman sa nangingialam ako sa buhay mo ha. Pero sana, Joker, ay kung magtatayo ka naman ng negosyo, ay yung pangmatagalan na. Hindi yung ititigil mo dahil sawa ka na at iba na naman ang naging uso sa bayan. Kaya't sana naman kahit ngayon lang ay makinig ka sa akin. At kung hindi mo ipapakita na kaya mong gawin yan, ay wala akong ibang pagpipilian kung hindi umuwi dyan sa bansa at kunin ka para wala ng sakit ng ulo.
Pahayag ng kanyang tiyahin, kaya't agad namang sumagot si Joker. Sige tita, para hindi na rin kayo tumawag pa sa akin, tutuparin ko ang gusto nyo. Wika nito at halatang pagod na pagod na sa pakikipag-usap sa kanyang tiyahin. Sige, mag-iingat ka na lang dyan ha. Kahit na matigas ang ulo mo, ay mahal at mahalaga ka pa rin sa akin, Joker. Huling saad ng kanyang tita at agad na binaba ang tawag. Napabuntong hininga na lamang si Joker nang maibaba na nito ang tawag. Ay naku, kay rami-raming problema, e dumadagdag pa tong tiyahin ko. Papuntahan na nga lang si Jake para makapag-utang na naman ako, sambit ni Joker. At agad naman nang nag-ayos upang umalis at mangutang na naman dahil sa kailangan niya na naman ng pera. Sa kabilang dako naman ay sa dadaanan ni Joker ay nagkakatipon-tipon na naman ang mga chismosa ng kanilang bayan. Magandang umaga mga chismosa, bati ni Joker, kina Aling Siling at Aling Ellen. Huwag mo nga kaming tawagin chismosa, nahihiya naman kami sa'yo. Inis na saad ni Aling Siling. At least kami chismosa, hindi tulad ng iba dyan, nangungutang na nga lang, hindi pa nagpapasalamat at hindi marunong magbayad. Hinihintay ko na nga lang talaga ang karma nito eh. Hirit pa ni Aling Ellen. <laughs> Wala akong pakialam. At saka at least ako, hindi ako nakatambay maghapon para lamang makichismis. At isa pa, wala kayong pakialam kung hindi ako nagpapasalamat sa mga inuutangan ko. Bakit naman ako magpapasalamat sa utang? Eh utang nga yun eh, dahil babayaran din naman. Hindi naman yun ibinigay sa akin para pasalamatan ko, hindi ba? Sarkastikong sambit ni Joker. Kahit na utang yan, kailangan mo pa rin magpasalamat dahil hindi mo kayang gawin ang mga bagay na gusto mong gawin kung hindi dahil sa tulong na galing sa kanila, lalong-lalo na dahil sa pera. Mag-isip ka naman, Joker. Wala ka rin talagang utak, you know? Mataray na sambit ni Aling Siling. Oo nga no, kung ako sa'yo, eh magpasalamat ka dahil hindi mo ba napapansin ang yaman ng mga pamilya nyo, pero ikaw grabe, hindi umangat sa buhay dahil napakapilosopo at hindi marunong tumingin sa utang na loob. Babayaran raw ang utang, pero ang utang mo kay Mang Kanor ay hindi mo mabayad-bayaran hanggang sa ngayon. Ano ba talaga, Joker ha? Dagdag pa ni Aling Ellen. Naturingang Joker, pero hindi naman bagay sa pangalan niya dahil hindi siya nagbibigay ng saya sa mga tao kung hindi problema lang at sakit ng ulo. Hirit pang muli ni Aling Siling. Mga chismosa lang kayo dito sa bayan eh. Tapos mga inggitera pa kayo. Dahil sa kahit ako lang mag-isa, ay kaya kong makipagsapalaran sa buhay na gusto ko. Hindi katulad nyo, umaasa lamang sa mga asawa niyong mga walang kwenta. Mahiya naman kayo oy. Utang ko yon, kahit problema ko yon. Yan ang nakakatawa sa inyong mga chismosa eh. Dahil buhay ng ibang tao ay pinapakialaman nyo. Kahit alam nyo naman na wala kayong mga magagawa at matutulong dito.
Huling sambit ni Joker at agad naman ang umalis habang siya ay naiinis sa kanyang mga kapitbahay. Grabe, ang kapal talaga ng mukha ng Joker na yun, no? Kung makatawag sa atin ng mga chismosa, eh grabe kakapal ng mukha talaga. Naiinis na sambit pa rin ni Aling Celine. Halatang halata na hindi niya inaasahan na tanging si Joker lamang ang nakapagsabi noon sa kanila. Sus, hayaan mo na nga yan, mare. Ang isipin na lamang natin at ipagdasal ay sana ay makarma yan. Dahil ang taas-taas ng tanaw niya sa kanyang sarili. Kung tutuusin, ay halos utang lang naman ang lahat ng pera niyan. At ipagdasal na lang natin na parusahan ang bastos na yan. Hindi nagpapasalamat sa mga inuutangan niya. Hintayin na lamang natin ang karma niya. Suwestyon pa ni Aling Ellen. Sana nga, dahil grabe, akalain mo yun? Kahit utang lang yun, ay kailangan din namang magpasalamat, hindi ba? Dahil nakatulong yung tao na yun sa kanya. Hirit pa ni Aling Celine. Huwag na nga kayong mag-usap patungkol kay Joker, Aling Celine at Aling Ellen, dahil sa pinapatunayan niyo lang talaga ang kanyang mga sinabi na mga chismosa kayo. Bigla ang saad ng isa sa mga nakatambay. Ito ay walang iba kung hindi si Mang Edwin. Ano ba yan, Edwin? Hindi kami chismosa ha. Saka mo na kami tawagin chismosa kapag nag-uusap kami ng mga bagay na hindi naman totoo. Kaya't huwag kang epal dyan, Edwin. Sita ni Aling Ellen. Oo nga, wag na wag mo kaming tatawagin chismosa dahil ang pinag-uusapan namin ni Ellen ay pawang katotohanan lamang. Walang labis at walang kulang. Kaya't hindi kami pwedeng tawagin mga chismosa. Hinayaan lang namin na tawagin kami ni Joker noon dahil mukhang may problema yon sa pag-iisip dahil hindi nga siya nagpapasalamat sa mga inuutangan niya. Kaya't expected na rin na tatawagin niya kaming chismosa. Paliwanag ni Aling Celine. Kahit na totoo man yan o hindi, as long as na pinag-uusapan niyo ang buhay ng tao, ay masasabing chismis pa rin yan. Kaya't huwag niyo na lamang pag-usapan ng tao, hayaan niyong makarma yon. Saad na lamang ni Edwin, dahil alam niya na kapag sasagot pa siya, ay hahaba na naman ang usapan nila sapagkat kilala niya ang dalawang ali na iyon. Kaya't nagpatuloy pa rin sa pag-uusap ang dalawang ali at pinag-uusapan nila si Joker. Hindi lang sila Aling Siling at Aling Ellen ang nagdadasal na makarma ang binata, kung hindi ang iba ring mga tao na pinag-uutangan nito. Dahil kahit na maiksing pasalamat, ay wala kang maririnig mula sa labi nito. Joker? Tanong kaagad ng ina ng kaibigan ni Joker na si Jane. Nang pagbukas nito ng pintuan, ay mukha kaagad ni Joker ang bumungad dito.
Magandang umaga po, tita. Nariyan po ba si Jake? Tanong kaagad ni Joker. Oo, nandito sa loob. Tara iho, pumasok ka. Nakakagulat ka naman, iho. Sambit ng ina nito at agad namang pinapasok nito si Joker sa kanilang bahay. Puntahan mo na lamang siya sa silid, Joker. Doon sa pintuan. Dahil baka natutulog pa kasi yun eh. Sambit ng ina ni Jake nang makapasok na sila sa bahay nito. Sige po tita, maraming salamat po. Sagot na lamang ni Joker at agad namang pinuntahan ang kanyang kaibigan. Katok ni Joker kay Jake. Hilik lamang ang sinagot ni Jake sa kanya at halatang ito'y tulog na tulog pa. Jake pare, si Joker to. Gumising ka na nga dyan. Tawag ni Joker sa labas nito at maya-maya lang ay bumukas na ang pinto at iniluwa nito si Jake na inaantok pa. Pare, anong ginagawa mo dito? Ang aga-aga pa oh. May problema ba? Tanong kaagad ni Jake. Pwede bang sa loob na lang natin pag-usapan pare? Suwestyon ni Joker. Sige, pasok ka. Yaya ni Jake sa kanya at agad naman na silang pumasok sa silid nito. Pare, may malaki kasi akong problema eh. Panimula ni Joker. Ha? Patungkol saan naman yan pare? Tanong kaagad ni Jake at halatang nag-aalala para sa kanyang kaibigan. Kailangan ko kasi ng malaking pera. Gusto ko kasing magtayo ng negosyo pare. Dahil tinawagan ako ni Tita Marie kaninang umaga. At grabe, alam niya na marami akong napag-utangan pare. Kahit natatakot ako na baka kapag hindi ko nabayaran ang lahat ng yun, ay kunin niya ako at sa ibang bansa na ako tumira. At alam mo naman na ayaw na ayaw ko dun, hindi ba? Malungkot na saad ni Joker. Kahit imbis na inaantok pa si Jake, ay bigla siyang nagising sa sinabi nito. Ano? Teka nga, hindi kita maintindihan pare. Kukunin ka ng tita mo? Oo pare, kahit kailangan ko ng pera. At ano naman ang gagawin mo sa pera pre? Itatayo ko ng negosyo para makapagbayad ako sa mga pinag-utangan ko. Pare, huwag kang magalit sa akin ha. Pero paano kita pagkakatiwalaan sa ganyan pare? E lahat ng mga inutangan mo ay ang dahilan mo ay itatayo mo ng negosyo. Pero isinasara mo lang rin naman kaagad kapag nisawa ka na. Naku pare, mukhang malabo ata ang hinihingi mong pabor sa akin. Alam mo naman na wala akong pera, hindi ba? At hindi mo pa nga ako nababayaran eh. Pare naman, tulungan mo naman ako. Kukunin ako ni tita kapag walang nangyari sa buhay ko dito. Ayokong mangyari yun pare. Halos papaiyak na lamang si Joker. Pare, pasensya ka na talaga ha. Dahil sa wala akong sariling pera at umaasa pa lang ako sa mga magulang ko.
Promise pare, gusto kitang tulungan dahil kilala kita at alam ko na kailangan mo ngayon ng tulong ko. Pero wala akong maitutulong sa'yo eh. Ikaw kasi pare, yung ugali mong matigas ang ulo. Ilang beses ko lang sinabi sa'yo na mag-ingat ka sa mga pinag-uutangan mo at baka isumbong ka nila sa tita mo. Pero ayaw mo makinig sa akin eh. Pahayag ni Jake. Alam ko pare, kaya nga eh, ngayon gusto ko lang itama ang lahat ng pagkakamali ko. Tulungan mo naman akong makahanap ng perang uutangan ko. Yung girlfriend mo pare, pwede bang makautang sa kanya? Kahit nakakahiya man sa syota mo, pero kailangan ko talaga kasi ng pera eh. Naku pare, mahirap kausap yung si Janine. Pero sure na sure ako na may pera talaga yon. Pero ang tanong ay kung papayag ba yun na utangan mo siya. Papayag yun pare, basta't ikaw. Boyfriend ka niya, hindi ba? Kaya't alam ko na papayag yon. Please pare, ngayon lang kita kailangan. Kahit pakiusap naman oh, tulungan mo naman sana ako. Pakiusap ni Joker. Okay sige pare, pero sa isang kondisyon. Ano namang kondisyon yan pare? Babayaran mo ang lahat ng utang mo at saka magbabagong buhay ka na pare ha. Hindi ko na kailangan pang sabihin sa'yo yan kung ano pa ang mga dapat mong gawin. Baguhin mo na lamang ang sarili mo. Basta't alam mo na ang mga bagay na yun, hindi ba? At saka kakausapin ko muna ang girlfriend ko kung papayag ba siya na makautang ka ng pera sa kanya. Para namang walang kasiguraduhan niyang sinasabi mo sa akin, pare. May kasiguraduhan ba yan? Tanong ni Joker. Parang gano'n na nga pare. Dahil alam mo naman, hindi ba, na medyo may katarayan yan si Janine. Kahit hindi ko masasabi sa'yo na mamayang hapon makakautang na ako. Ganun ba pare? Oo eh. Dahil ngayon ko pa lang siya tatanungin. At saka kahit girlfriend ko yung tao, ay hindi ako pwedeng mag-demand na ngayon din. Kaya't pupuntahan na lamang kita sa apartment mo kapag nasa akin na ang pera. Okay ba yon? Suwestyon ng kanyang kaibigan. Sige pare, maraming maraming salamat talaga ha. Sana pumayag talaga si Janine na pautangin ako. Sana nga pare. Wika ni Jake at nagkwentuhan pa muna silang magkaibigan bago tuluyang pinuntahan ni Jake ang kanyang nobya upang humingi ng pabor para sa kanyang kaibigan. Babe? Bati kaagad ni Jake nang makita ang kanyang nobya. Yes babe, ano bang problema ang kinakaharap ng kaibigan mo si Joker? Tanong kaagad ni Janine. Dahil bago pa pumunta si Jake sa bahay nila, ay sinabi kaagad nito na kailangan niyang humingi ng pabor para sa kanyang kaibigan. Mahabang kwento babe, ikikwento ko na lang sa'yo kapag may oras pa tayo. Alam mo naman na mahabang kwento talaga kapag sinabi kong mahaba. Sagot naman ni Jake. Ah, ganun ba? Akala ko kasi hindi naghihirap yun eh. Pero anyways, dahil sa kaibigan mo naman siya, ay papautangin ko na lamang siya. Sigurado ka bang mabait yun, babe? Dahil nako, kapag hindi, eh kilala mo naman ako, hindi ba? Banta ng kanyang nobya.
Babe, gaya nga ng kinikwento ko sa'yo, ay mabait si Joker. At saka hindi naman ako hihingi ng pabor sa'yo kung hindi kinakailangan talaga. Kaya't babe, maniwala ka sa akin, okay? Pangungumbinsi ni Jake sa kanyang nobya at agad naman itong napatangu-tango na lamang. Ay nako, pasalamat ka talaga eh, mahal kita. Wika na lamang nito at agad na binigay ang pera. Salamat talaga babe ah. Pasasalamat ni Jake sa kanyang nobya. Kinabukasan ay agad na nagtungo si Jake sa apartment ng kanyang kaibigang si Joker. Katok niya sa pintuan nito. Hindi nagtagal ay lumabas na rin ang binata. Jake? Gulat na tanong ni Joker na may halong kaba pa dahil hindi niya alam kung may good news pa itong dala or bad news. Ano ba yan pare? Mukha ka namang nakakita ng multo oh. Sinabihan na kaya kita na pupuntahan kita kapag nakausap ko na si Janine. Natatawang sambit ng kanyang kaibigan. <laughs> Gulat lang talaga ako pare dahil sa kinakabahan ako sa dala mong balita patungkol sa pabor ko. Dahilan na lamang ni Joker. Sus, huwag kang mag-alala dahil sa wala akong bad news na dala. Pasalamat ka talaga at napilit ko ang nobya ko. Kaso nga lang, hindi ganoong kalaki gaya ng sinabi mo sa akin. Okay lang pare, ang mahalaga ay nagbigay pa rin si Janine. Malaking tulong na ito para sa akin. Get oh, ito na pare oh, ito na yung inutang mong pera. Pasensya ka na, ngayon ko lang naibigay sa'yo. Abala kasi kami ng nobya ko sa pinapatayo niyang bahay sa Makati eh. Sana ay makatulong sa iyan. Sabi ni Jake sa kanyang kaibigan. Saka iniabot ang isang sobre ng perang inuutang nito. Diyos ko pare, walang hanggang pasasalamat talaga. Makakaasa kang mababayaran ko ito sa katapusan dahil sigurado akong papatok sa madla ang ititinda kong mga damit. Sabik na sabik na sabi ni Joker habang kumikending-kending pa. Ah, so ibig sabihin ang napagdesisyonan mo palang negosyo ay mga damit? Nagtatakang tanong ni Jake sa kanyang kaibigan. Oo pare, yan ang uso ngayon eh. At siguradong sigurado ako, napapatok ito sa madla dahil sa bagong-bago at napaka-unique ng mga ibebenta ko. At magagawa ko yun ng dahil sa iyo pare, dahil sa hindi matutupad ang lahat ng ito kung hindi dahil dito sa perang dala mo. Huwag ka sa akin magpasalamat pare, hindi naman sa akin ang perang yan eh. Alam mo naman na walang-wala rin ako. Sa nobya ko na lang ikaw magpasalamat pare, siya ang naghirap sa perang yan. Tugon nito na ikinakunot naman ng nonya. Ayoko nga, nakakahiya no, ikaw ang kausap ko eh. Bakit ako sa kanya magpapasalamat? Sabi niya pa sa kanyang kaibigan, dahilan para magbago ang pinta ng mukha nito. Halika pare, pasok ka muna sa loob.
Magkwentuhan muna tayo. Segunda niya pa, sa pagbabakasakaling matuwa ang kanyang kaibigan, na tila biglang nawala ng amor sa kanya. Mahilig mangutang kung kani-kanino ang binatang si Joker, kahit hindi niya gaanong kilala ang isang tao. Basta't alam niyang may pera itong maipapautang sa kanya, ay gagawa at gagawa talaga siya ng paraan upang umutang dito. Kapag naman nakautang na siya, ni minsan ay hindi niya nagagawang magpasalamat sa mga taong inutangan niya. Katwiran niya kasi ay babayaran niya naman ang mga inutang niya. Kaya bakit pa siya magpapasalamat dito? Katulad na lamang ng ginawa niya ngayon sa milyonaryang nobya ng kanyang kaibigan. Hindi pa man niya ito nakikita ng personal, ay nangutang na siya rito sa pamamagitan ng kaibigan niya. Sa kaibigan niya siya labis na nagpaawa. Sinabi niya rin dito na balak niyang magbenta ng mga damit mula sa Divisoria, ngunit wala lang siyang pangpuhunan at dinaing niya pa rito na wala siyang trabaho ngayon. Dahilan para kaagad siya nitong ilakad sa nobya nito at siya ay pautangin. Dilaylan niya pa ang kanyang iba pang mga utang, maging ang tawag ng kanyang tiyahin sa kanya para lamang makautang siya rito. Kaya lang, tinanggihan niya ang kagustuhan nitong magpasalamat sa dalagang nagpautang sa kanya. Ang dahilan niya ay babayaran niya naman kaagad ang inutang niyang pera dito. Bago pa man niya mapapayag ang kaibigang si Jake na pumasok sa kanyang bahay, may isang babaeng biglang tumawag dito, dahilan para sabay silang mapalingon. Yan ba ang kaibigan na kinakaawaan mo? Matapos mangutang sa akin, ay hindi man lamang marunong magpasalamat? Sabi ng dalagang kanina pa pala nakikinig sa kanila. Nahihiya kang magpasalamat, pero hindi ka nahihiyang mangutang? Para sabihin ko sa'yo, Joker, hindi ko lang pinulot ang perang pinautang ko sa'yo. Pinagpaguran ko yan, iniyakan ko yan, at pinagpawisan. Taas kilay nitong sabi sa kanya, dahilan para siya ay kabahan. Ka- kanina ka pa ba dyan, babe? Akala ko ba hindi ka sasama sa akin? Kahit gulat, ay natanong pa rin ni Jake ang kanyang nobya. Sinundan kita, babe, dahil sa nagdadalawang isip ako kung tama ba ang lahat ng mga kuro-kuro ko na hindi dapat kaawaan ng kaibigan na ganyan. Walang utang na loob. Mataray na sambit ng dalagang si Janine. Babayaran ko naman, kahit hindi ko na kailangan pang magpasalamat sa'yo. Aba't sumasagot ka pa talaga eh, no? Wala ka talagang utang na loob at ang kapal-kapal ng mukha mo. Nainis sa sambit ng dalaga. Tama pare, hindi lang dapat ang inutang mong pera ang binabayaran mo. Dapat yung utang na loob rin. At sa simpleng pasasalamat lang ay matutuwa na yung taong nagpautang sa'yo. Dagdag pa ng kaibigan niyang lungkot na lungkot sa mga sinabi niya kanina.
Pero pasensya ka na ha, napag-isip-isip ko ngayong hindi ka karapat-dapat na pautangin dahil wala kang utang na loob. Akin na yung perang pinahiram ko sa'yo. Sambit ng dalaga na talaga namang ikinabigla niya. Gustuhin man niyang magmakaawa rito dahil nga kailangan na kailangan niya ng pera, ay hindi niya naman magawa dahil kitang-kita niya ang inis sa mukha ng kaibigan niya. Sabi pa nito, hindi ko akalain na may ganyan ka palang ugali sa mga inuutangan mo, pare. Baguhin mo na yan kung ayaw mong wala ka talagang masandalan sa buhay. Dahil doon, ay labis niya naman itong ikinapahiya. Hinayang na hinayang man siya sa perang makapagsisimula na sana ng kanyang pangarap na negosyo. E wala naman na siyang nagawa pa dahil binawi na ito sa kanya. Ganun pa man, ay may maganda naman siyang aral na napulot sa pangyayaring iyon. Dahilan para simula noon, ay tuluyan niya nang binago ang kanyang pag-uugali. Naging mapagpasalamat na siya sa kung ano-anong mga tulong na maibibigay sa kanya ng mga taong nasa paligid niya. Bukod pa roon, iniwasan niya na rin ang pangungutang kung kani-kanino man. Bagkus ay nagsumikap siyang kumayod sa pamamagitan ng iba't ibang trabaho. At nang siya'y tuluyan na ngang makaipon, doon na niya sinimulan ang pangarap niyang negosyo. Ang sarap pa rin sa pakiramdam na maabot ko ang pangarap kong ito gamit ang sarili kong pagpupursige at walang taong masama ang loob sa akin dahil naging mapagpasalamat na ako sa lahat ng mga bagay na natatanggap ko sa buhay. Susi talaga sa tagumpay ang pagiging mabuting tao, no? Salamat, Jake, ha? At tinuruan niyo ako ng nobya mo na maging mabuting tao, sabi niya sa kanyang kaibigan. Isang araw, nang dumalaw ito at ang nobya nito sa kanyang bagong tayong damitan.